Hi guys! So, andito na naman tayo. Mag-unboxing tayo ng ating TikTok shop. Dumating na. Ayan na nga. Oh, oh, oh. <laughs> Naloka. Ayan, mag-unboxing tayo. Oh, ito. Mm. Ito ay para sa mga adik lang magkape. Ayan guys. Tingnan nyo guys. Oh my God. three hundred eighty milliliters coffee mug. Yung andito sa loob na to. Dahil mahilig tayo magkape, so napa-order ako dito dahil maganda ang review niya. Ito yung box niya, oh, kung nakikita nyo. Ganyan siya. So ito, white yung pinili ko kasi bet na bet ko yung kulay white. So ito siya. Ganito yung itsura niya guys. Ayan, oh. Tapos dito sa ilalim is may pa-rubber band siya. So hindi siya madudulas kapag nilagay mo siya sa table or sa mga kahoy na lamesa. Ayan. Hindi siya madudulas dahil may pa-rubber band siya dyan. Tapos dito naman sa cup niya, ganito siya guys. Ayan, oh. Meron siya ditong bukasan. Ayan. So may butas siya dyan. Tapos, ayan. Pag, tapos yung ano niya, oh, yung texture niya, ang ganda ng texture niya. So, ayan siya. Ganda ng texture niya. Tapos, i-open natin siya. Wow! Ganito siya sa loob. Ang ganda niya. Tapos, ito naman, may pa-rubber band siya dito sa side. Ayan, may pa-rubber band siya. So, bali, para iwas leak or iwas ano ng tubig siya. So, ayan. Titingnan natin. Lalagyan natin ng tubig kung talagang hindi siya magle-leak. So, wait lang. Lalagyan natin siya. So, ito na nga, guys. Nakakuha na ako ng tubig. Oh, ayan. Oh, may tubig na. Ah, diba? So, i-close natin siya. Kung talagang hindi magle-leak yung water. Wow! Hindi talaga. Oh, kahit i-shake, shake, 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 <laughs> shake natin. Walang tubig na tumutulo. Wow, in fairness, I love it, the color. May bagong mug na tayo. Kasi yung aking mug is nag-surrender na yung takip. Parang medyo basag-basag na. Hindi na siya mag... Ito, oh, ang ganda, oh. At saka ang kapal niya. Lakas maka. Yayamanin. In just only one Ah, magkano yung bili ko nito? In just only one hundred thirty-eight pesos, guys. Meron ka ng mug na ganito kaganda. Makapal yung stainless niya sa loob. O, diba? Saan ka pa? Meron ka ng mugs na maganda. At yung kape mo dito, hindi agad-agad nalalamig. Kasi stainless steel yung sa ilalim niya. Tapos, kung water naman na malamig yung iyong ilalagay dito, so hindi rin siya agad-agad na matutunaw yung ice na ilalagay mo dito. Ayan. Mm-hmm. Diba? Ang work. So, ayan, gagamitin ko na to tomorrow para sa aking work. Dahil excited na akong gamitin to. Hugasan ko na mamaya at patuyuin para naman madala ko na tomorrow to sa aking work. Yellow basket is the cake. Click the yellow basket na, guys. Dali na!